Guys, Tony Vlog. Good morning. Kararating lang natin, may panran eh. May panran sa Valenzuela. one five dyan, one five. Dalawa oh. Paris guys, one five. Ganda nito guys oh. Ah, one five oh. Ha? isang libo? So guys, isang libo oh.
Tapos maasim ba pag pagkahapon?
Ito, laki ng ano ni Elmo no. Ayan, Tony Vlog oh.
Mayayaman.
Dos.
Oh!
Malungkot, malungkot.
Bakit malungkot?
Kaya taga saan po kayo? Taga Delpan po. Yan. Ay, shout out Delpan.
Last price.
<laughs>
Oh. Ano na?
Kano? five hundred. five hundred guys oh. Yan, five hundred. So guys, dami latag si Boss Joel dito eh, no? Mga pyesa naman to ng mga motor. Si, ano, Idol Elmo Balyoso Vlog oh. Ayun. Shoutout natin, no? Saka si Bonok T V. Yan po yung mga tropa natin dito sa guys sa ano, Carmen Planas, no? Tayo makadaan na uli ngayon hanggang dulo. Ang hirap nga magdaan so. Speaker. Uy, mukhang nabawasan na yung sapatos. Ah, yun pala. Nabili na isa. Ayan ba yung tatlo din dati? Oo. seven hundred, five hundred, seven hundred, no? Parehasin mo na kasi tigpa five hundred yan para mabenta na. five hundred na lahat. Oo, yun maganda. Kasi marami nagtatanong, mabilisan yan, five hundred. Huwag mo na baguhin.
Oo, sapatos, sakto dos, oh.
Buy one take one kamo. Ah, earphone yan. Mga charger guys, no?
Dito mo.
Guys, dito tayo kay Boss Danny naman, no? Ito yung mga paninda ni Boss Danny, no? Yan, no? May mga kalan guys, no? Dito, tapos mga batalya, electric fan, may na-assemble siya ron eh. Yan. Danny, good morning! Good morning, par. Good morning. Guys, yung mga batalya dati, oh. Last week, no? Yan, may mga pyesa-pyesa na rin siya dito, guys, oh. Yan. Dami niya yata nabenta, oh.
Good morning. Mukhang marami nang nawala na ano ah. Ubus na. Oo. Ah, oo. four five pa rin, no? four five. Hanggang four thousand. Oh guys, mga ano to, no? Mountain bike hanggang four thousand lang, oh. Yan. Sa Batalya guys, sa libo lang tayo dito, oh. May mga pyesa rin dito. Yan. May wall. Wall pa mga solar light. Yung may solar light tayo doon. Thermos, heater guys, no? Mga bulb. Yan, oh, pressure cooker. Blender, no? Ah, t-shirt, no? Small. Magkano dito, te?
Ay, tanggol makano yun.
Ha? Ah, four fifty. Hanes naman din. four fifty guys, no? four fifty. Gamit pang ano to, oh. Yan, ginagamit natin to. Maganda gamitin to eh. Pero magkano sa ganito mo? Ha? forty? Oh, forty dito guys, oh. Ah, forty dito, no? May mga gulong din dito sa mga bearing-bearing na ganito, no? Yan, no? Mga bala ng grinder, oh. Yan, dami rito guys. Mga tools to, no? Mga tools, mga pangano natin sa mga faucet, yan. Dami rito, oh. So, mga may need nito, no? Punta kayo dito. <laughs> Ayun, nakadikit yung sticker namin Tony Vlog, no? Hindi pa nabenta. Hindi pa nabenta. Is mga tools, oh. Iba-ibang, ano to, sizes, no? Depende na lang to sa ano, sa size niya. Ayan, oh. Napakarami rito guys. Punta, punta na kayo dito, no? Oh, yan. Sa mga may need nito, oh, sa mga bidet. Dami, oh. Mga tools guys, oh.
Naubos na yung ano, no? Naubos na yung bala na impact na yung kinuha.
Impact drill. Wala na yun, par. Impact drill.
Pinakyaw ko dati. Kala ko may kasunod.
Key holder. fifty pesos guys, oh. thirty pesos, twenty-five. Ito para sa plaka. So, ten pesos ang isa. Meron din tayong fifteen pesos, no? Saka dito.
Yan, oh. Mga keychain, no, guys, no. twenty pesos ang isa. Yun, meron din dun fifty ang isa, guys. Sa mga gloves natin, one twenty. Yan, one twenty. one twenty. Shoutout sa nagkakape dyan. <laughs> Siyempre guys, dito ulit tayo sa mga ano, no, cellphone natin, katulad ng mga charger guys. So na pang Android, fifty pesos lang tayo. Yan, mga tig fifty pesos lang, no. Iba-iba yan guys, iba-ibang kulay. Ano, may pink, blue, orange, black, no. fifty pesos lang. Pag ito, dami nito, oh. Pero magkano nga dito sa wallet mo? one hundred. Ayan, one hundred dito guys, no. So ganito, one hundred, oh. So punta na kayo dito, no, sa Carmen Planas, no. Kung need nyo ng mga wallet guys, no, na iba-ibang form. Yan, oh. May ganyan yung formahan guys, no. Meron ding mahabaan panglagayan ng mga card natin. So mga pambarya, yan guys, meron din dito lagay ng mga barya-barya natin, no. Yan, mga charger type C guys or Android, meron din dito, fifty pesos lang, oh. fifty pesos na lang, no. Diyan pa yan, ah. Guys, dito rin tayo, no. Mga ano naman to. Ah, ito pa to. Idol, magkano benta mo to? fifty. Ay, fifty guys, bicycle lock, oh. Bicycle lock. Yan, dito guys, no. Dami rito, oh. May lagare, martilyo, yan. Mga itak tools guys, meron dito, no. Mga tools na ganito, oh. Yan. three hundred. three hundred guys dito. Oo. Thank morning, good morning. Thank you, thank you. Guys, dito naman tayo sa ano, oh. Ito yung relo na tinutubog, no. Oh guys, oh. Idol, magkano benta mo nito?
O yun, may one fifty, may two hundred waterproof na po to guys, no. Yan yung palaging binablog namin dito, no. So sa mga may need nito, ganda to guys, kahit na nakababad kamay nyo, no. Yan, oh, nakalubog, oh. one fifty lang. So ito yon.
Ah, ito po ito.
Ito yung mga yan guys, oh.
Hindi lang.
one fifty saka two hundred guys, no. Yan, pwede kang kunan, ma'am. Okay lang. Yun, kay idol natin. Ano, puntahan nyo na lang to rito guys, dito sa Carmen Planas, no. So sa mga may need na mga G-Shock na relo guys, no. So waterproof yan. Pwede nating ibabad. Yan, kahit mababad yan, no. Tignan nyo naman, no. Oh, yan ah. Nakababad lahat yan, no. Oh. one fifty hanggang two hundred meron sila, no. Yan guys, mga relo rito rin, no. Sa mga ganitong klase naman mga
Iba-ibang price po. May tag six hundred po.
may six hundred. So katulad nito.
Ah, yan. six hundred po yan. Seiko Diver na class A.
Yan, six hundred Seiko Dive.
Battery lang po siya.
Battery, pero class A.
Class A lang siya. Waterproof.
Waterproof, no?
Ito pinag-isang automatic po natin ng Daytona.
So magkano dyan, idol?
four five.
four five. Anong relo?
Sarado four K.
Rolex ba?
Rolex na Daytona.
Ah, Daytona.
Automatic, oh.
Oo, Rolex Daytona, no?
Ah.
Magkano ulit?
four five po.
four five.
four K sarado.
Yun, no? Yan yung may card, no? Oh, may card yan kasama.
Saka may kasama din po yung paper bag.
Kasama na rin, no? Yan talaga yung balot niya.
Paper bag.
So, four five dun guys, no? Rolex Daytona.
Hindi lang.
Ganda, oh. four five lang dyan guys, no? Sir, thank you dyan, ha. Salamat, salamat. Oh, yan, oh. Waterproof, no?
Ah, one fifty lang. Oh. Talagang one fifty, mayroon ako ng waterproof. two hundred. Mas mahal yan kaysa sa fifty na dapat yan eh.
Yun, bibili na ni sir.
Binigay ko na sa'yo sa two hundred eh.
Taga saan kayo, sir? Taga Cavite po.
Cavite?
Oh, bumili ng relo guys na waterproof, no? Mura lang dito. Magkano ulit, sir? Magkano kuha nyo?
two hundred.
two hundred from Cavite City. Hindi nga, eh, no, idol? <laughs> Ah, thank you, thank you po sa inyo. Thank you po. Oh, shout out dyan, sir, ah.
Okay, thank you.
Ay.